Hi guys mga kawadwad! Welcome to my vlog! Andito nga pala tayo sa Lucky Plaza and for today's video, pupunta tayo sa agency. Ito yung agency na nakita natin nung last Sunday. I-try natin magpasa ng requirements. Requirements nga pala ito ng pinsan ko na gustong mag-work dito sa Singapore. Ang daming tao guys! Sunday kasi, labasan ng mga masisipag nating mga kababayan na andito sa Singapore. At syempre, isa na tayo doon. Lika at samahan niyo ako kung gaano kadali mag-apply kung andito ka na sa Singapore. Pasok mga kawadwad! Bit-bit ko nga pala yung requirements ng pinsan ko. Resume, diploma, whole body picture at pasaporte. Marami pang ang mga agency na makikita mo dito sa loob. Ganito talaga pag linggo, masikip sa dami ng tao at karamihan dito, mga kababayan natin. Tawag ko nga dito sa place na ito, Little Philippines. Kita nyo naman saang banda mga bilihin na galing sa Pinas. Halos lahat dito sa loob ng mga bilihin ay galing sa ating bayan. Andito na pala tayo sa third floor mga kawadwad at papunta tayo sa fourth floor. Alas diyes nga pala magbubukas yung agency mga kawadwad kaya medyo napapaaga tayo. Pero syempre mas maganda ng maaga. Andito na tayo sa fourth floor mga kawadwad, malapit na tayo sa agency. Alam nyo ba kung bakit dinadayo ito ng karamihan sa ating mga kababayan? Andito na kasi lahat mga kawadwad. Padalahan ng pera, hulugan ng mga gadget, alahas, mga Filipino foods na pwede mong kainin. Sa totoo lang mga kawadwad, gutom na gutom na ako niyan. Mga products na galing sa Pinas. At dito rin madali makipag-eyeball este, makipag-meet up sa mga friends. Dito na pala tayo sa agency mga kawadwad. Tamang-tama, kabubukas lang nila. At huwag na tayong magsayang pa ng oras. Pasok na, time is gold. Siyempre, tamang asal tayo mga kawadwad. Say good morning or good afternoon ma'am and sir. At huwag nang mahiyang magtanong at sabihin kung ano ang kailangan mo kung bakit napunta ka sa office nila. Patayin ang hiya. Encourage yourself and be presentable with a smile in front of them. Kabubukas lang nila mga kawadwad kaya hintay-hintay lang muna tayo saglit sa labas. Yung tipong sa tingin mo na ready na sa loob, saka tayo papasok.
Pasok na tayo mga kawadwad para maipasa na natin yung mga requirements na kailangan nila. Alam mo ba kawadwad na ganito lang kadali ang mag-inquire sa agency nila dito sa mga D H? Pasok ka lang dahil welcome lahat ang gustong mag-apply. At madami pang mga agency kawadwad na pwede mong pasukin at pasahan ng mga application mo. As a referral, kinuha nila yung contact number ko. Pagkatapos ko nga pala dito, didiretso na ako sa aking laro. Malaro pa kasi ako mga kawadwad, daming ganap no? Pero hindi natatapos yung pagpasa natin ng application. Pupuntahan natin yung iba pang mga agency na pwede tayong magpasa. Mas maganda, marami tayong mapasahan para marami tayong pagpilian. Huwag tayo aasa sa iisa lang mga kawadwad. Kaya kailangan doble-doble din yung mga documents na dala mo. Advice ko lang ha, sa mga gustong mag-abroad, dapat baon mo yung lakas ng loob, tiis at sipag. So ito na nga mga kawadwad, I got the info na yung mga first timer, kailangan nila talaga pumunta sa Manila, which is dapat naman talaga at napagdaanan ko yan for the interview and training. At malaking tulong yun para sa pagpunta mo dito. Alam ko hindi madali mga kawadwad, kaya sabi ko tiis lang, kailangan talaga na sa maayos na proseso ang pag-a-abroad.
At para updated ka sa buhay O F W dito sa Singapore, please follow me on TikTok, Rose Ravanes on Facebook, and Rose Wadwadera on my YouTube channel. Thank you for watching. Please like and share. See you on my next video. Bye-bye mga kawadwad!